So ayan o, nagpanic yung mga tao. Ayan o. Ang daming nagpanic. Bigla na lang tatakbo. Ayan, may mga... Saan?
Bomba naman ngayon. Doon po. Sa exit.
Alon, so andito kami sa 168 dito sa may Tayuman, Divisoria. So nagsibabaan kami kasi may alleged, biglang nagpanic yung mga tao sa taas. So di namin alam, iba-iba yung naririnig naming balita. Pero ang daming mga nagpanic sa taas ng mall kanina. Ayan, ang dami ng tao sa labas, nagsipanik sila. Flip ko yung camera mga ka-farm. So ayan o, nagpanic yung mga tao. Ayan o, ang daming nagpanic, bigla na lang tatakbo. Ayan, may mga pulis. May pulis nang umakyat doon sa taas ng mall kanina.
May mga bag na nga yung mga Jollibee. Eh, ito, may mga bag na Jollibee.
Oh. <laughs> Ayan o. Saan?
Bomba naman ngayon.
Bomba na?
Barilan.
Sabi hold up pa kanina eh.
Ano ba kanina?
Lindol. Iba-iba yung kwan. Pero ayan o.
Mga chismosa talaga.
<laughs> Iba-iba na yung kwan eh. Ayan, nagsilabas yung mga tao dito sa 168 mall.
Palo ni Jael nag-iin. Sulot ko sa bag.
<clears throat> So iba-iba yung balita. So biglang nagkaroon ng panic. Hindi alam kung saan nagsimula. Pero lahat, ang daming mga dyan, oh, napakalaki ng 168 mall. Napakalaki niyan, no? Hanggang doon. Pero ayun, no, napakalaki niya. So ang dami, ang daming
Kung lilindol, patay.
oh. Eh.
Yan, oh. Pag lumindol, patay.
Oh, eh. So sabi kanina sa taas, may lindol, merong holdapan.
Baka may ano lang yan, baka may nag, ano lang, nagpa-prank.
Hindi, meron. Pero, kwan, hindi masyadong ganda. Merong bomb threat. So, iba-iba yung balita dun sa taas. Pero grabe panic ng mga tao. Eh. <coughs> So, dito na kami sa kalsada. Eh. Hindi namin alam kung anong nangyari. Sumabay na lang kami sa exit ng mga tao. So, pero may mga pulis na umakyat sa taas. Ayun. May usok naman yata doon, oh. Ayun, oh, may umuusok na, oh. Ayun, oh, may umuusok. Bilas. So, ayun.
Ay, meron?
So, wala po. Sa akin nakatutok. <laughs> Sa akin nakatutok.
Sumabog daw sa loob ng 168.
Ah, bigla kasing panic yung tao eh.
Kasi di ba sa third floor food court?
Oo.
Opo, ma'am. 60 na lang.
Ayun, sabi, may bigla daw sumabog. So, iba-iba yung balita na nakuha namin doon kanina. Eh, ewan, ganun talaga. Ayun lang. First time pa naman namin mamasyal dito sa Divisoria. Ngayon lang sana nakapunta ng Manila. Ayun. Ingat-ingat.